Ah! Teka, asan ako? Parang nasa hospital ako. Ano nangyari? Wala naman akong sakit ah. Teka, may kakaibang tao dito. The doctor has gone mad. Pull that lever over there. Ah! Ibig na itong sabihin, ano daw? Nagalit daw yung doktor. Oh. Umalis tayo sa hospital dito. Tatakas tayo. Ayoko na dito. Baka injectionan ako sa ano. Wait. Aray ko, aray ko. May mga pula-pula pa dito. Mga parisukat. Dito na tayo sa x-ray. Yan. Talunin lang natin to. Oops. Okay. Dito naman sa mga buto-buto. Ay! Nahulog! Aray ko. Nauntog ako. Dito tayo sa buto. Kanino kayang buto to? Ito din oh. May parang buto-buto na ano. X-ray to. Ano? Ano nangyari sa doktor? Bakit ganyan ginawa sa tao? Pambira. Okay? Yan, puntahan lang natin yun doon. Sana makaabot tayo. Yan. Straight na lang to. Talon! Nice one. Okay, dito. Talunin natin to. Ops. Ops. Teka na. Ayan. Okay. Naabot na. Dadaan tayo dito. Talunan na natin to. Nauntog pa ako dun. Tatalunin ko na lang to. Big jump. Wee! Ah! Tumalon. May mga buto-buto na naman. At saka, puro lava. Ayokong pumunta dyan. Taas tayo, taas. Taas tayo. Yan. Okay. Alis tayo dito. Oy, dalhin natin to. Uy, naku, ah, ang bilis ko. Ang bilis ko. Grabe, ang bilis ko tumakbo. Nahulog tuloy sa lava. Ang init. Grabe, napakainit. Unahan ko si Bacon. Pak. Una. Bella. Oh, oops. Oh. Eh. Namatay si Bacon. Okay. Oh gosh. Oh, yan. Ang bagal ko tumakbo.
Ano to mga blue na to? Yan, dito na tayo sa elevator. Ay, bawal pala dumaan dito. Off limits pala to. Nabaligtad lang. Uy, ang laki oh. Dead end. We need somewhere to hide before the doctor find us. Teka! Parang lumalakad na dito yung doktor ah. Saan tayo? Uy, naku, saan tayo pupunta? Ah, dito. Sa bunganga ng ano. Eh, ah, di ka na ako. Okay. Talunin natin to. Ah! Ano nangyayari? Ah, Rico! Hinampas ang ulo ko. Okay. Talunin natin to. Para makatakas na tayo agad. Baka ma-digested pa tayo dito. Talunin natin to. Baka matunaw tayo dito. Oops, oops. Parkour master. Oops. Ay! Easy. Oops. Talunin natin to. Ay! Naku, napunta tayo sa dugo. Ang baho dun. Di na ako mahulog dito. Okay? Ay! Napakahirap. Ano nang gagawin ko? Oops, oops, oops. Yes! Yan, yan, yan. Okay. Nice. Okay, dito naman tayo. Yan. Okay, let's go. Oh! Ay! Bigla akong nahuhulog. Pagkakaalam ko, uy, pick up at. Dito, nice one. Tapos dito, dito, dito. Ayan, nice one. Okay, dito naman tayo. Yan, dito tayo sa, ano, sa left. Yan, okay. Yes! Dito tayo sa, aakyatin natin to ng sobrang taas. Yan. Okay. Yan. Napakahaba na aakyatin. Aray ko, sakit na ng paa ko. Aray ko. Ah, aray, aray, aray. Sana umaabot na ako sa taas. Ah, aray ko. Sana maabot na. Yes. Okay, pupunta naman tayo dito. Ay! Bigla akong nakuha. O dito. Yan. Okay. Nice. Ayan. Ayun! Nice one. Oh! Ay! Namatay ako.
Kaya to. Oops. Oops. Uy. Oh! Oh my God! Nakuha ko, sayang. Okay, talunin natin to. Oh! Sana, ay! Na-late ako. Ang hirap na ito ah. Napakahirap. Oh! Oops! Yes! Oh! Aray ko! Ang baho naman dito. Nasa sewer na tayo. Sana makatakas na tayo dito. Nasa kanal na tayo. Ew, ang baho. Tatakas na ako. May parkour pa dito. Madumi yung ano. Madumi yung kanal. Kaya ayaw ko mahulog. Ayan, ayan. Takbuhin natin to. Sana makatakas na tayo sa ospital na to. Yung ladder, saan kaya to papunta? Akyatin na lang natin. Hindi ako makaakyat. Teka. Oh yes! Nakalabas na tayo sa hospital! Yes! Buti hindi tayo nakuha ng doktor. At dito, ang finish line. Okay. Nice one. May upuan din dito, guys. Ito na. So guys, dito nagtatapos ang ating video. Don't forget to like and subscribe. This is RAFAEL. And peace out. Subscribe.